Ayan mga karay, dito direkta tayo ngayon sa strawberry farm. Ayan. So, hindi ako nagbike ngayon kasi may event kami dito sa Baguio, ang Shimano Film Festival. Shimano Cycling Festival. Yan. So, ayan. Ito yung mga lettuce. Ayan yung mga lettuce. Tinatakpan nila para hindi daw masira. Tapos, yung ano, strawberry. Ayan. Tapos, ito yung mga kasama ko. Ayan. Ang lawak dito. Pero lahat nilalagyan ng takip kasi para hindi yata kainin ng mga pulisap. Ayan, mga kasama ko. Tapos na kami ng event, paluwas na kami ng Maynila, kaya dumaan muna kami dito. Ayan, di ba? Ang ganda. Ayan. Ayan. So, ang lawak pala rito. Ayan. Yan, ito yung ano. Yan ang lettuce. Ang strawberry, wala pang bunga. Ayan.
Solo tuloy si Ate B. Solo na.
Oh, oh, sa'yo na. Baka mamaya masira ko.
Ayan oh, lettuce oh.